Great, great day, Malayang puso. Ayan, marhay na aga, Bicolandia. Shout out sa mga uuwi ng probinsya ng Bicol. Yung mga kababayan po natin na uuwi ng probinsya para magselebrar ng Kapaskuhan at Bagong Taon uh, dito po sa Kabikulan. Magbaon po tayo ng mahabang, mahabang, mahabang pasensya dahil mahabang mahaba ang inyo pong uh, babaybayin traffic sa Barangay Lupi, Camarines Sur. Shout out sa mga uh, namamahala, lalong-lalo na sa D P W H. Shout out po sa inyo. Sana po ay bigyan nyo ng pansin ang, ang isang suliranin po sa uh, bayan ng Lupi, Camarines Sur. Uh, shout out din sa mga Villafuerte nakaupo ngayon. Uh, mga kamalayang puso. Uh, Bicol Tagalog muna po tayo ngayon, mga, mga kamalayang puso. Ayan, sinashout out ko ang, ang gobernador na si Luigi Villafuerte. Uh, bisitahin niyo po yung Barangay Lupi. Sobra pong delikado na yung ano, uh, daanan ng Manila to Bicol, Bicol to Manila. Talagang sobra yung dinanas naming traffic. Halos kulang-kulang four hours na traffic ang binuno namin. Uh, Congressman Villafuerte, Luis Villafuerte, uh, alam ko balwarte niyo ang Bicol. Kaya nagpapalit-palitan lang kayo sa sa trono. Kaya kung mahal niyo talaga ang Bicol, kung balwarte niyo ang Bicol, uh, bisitahon niyo po. Bisitahin niyo po yung Barangay Lupi sa lalong madaling panahon, lalong-lalo na yung D P W H. Kasi napakadelikado na yung daanan. Uh, one way na lang ang daanan po doon kasi yung kabilang kalsada, mga kamalayang puso, ay gumuho na, kinain na ng tubig. Kaya ora mismo, maaring ito ay gumuho at hindi na madaanan. Kawawa naman, baka hindi po tayo makabalik sa ating pong uh, mga pinanggalingan, lalong-lalo na kung dito ka lang nagbakasyon sa Bicol at dito ako nag-celebrate ng Kapaskuhan at Bagong Taon dahil uh, meron kang kapamilya dito sa Bicol. Kaya nananawagan po ang inyong lingkod, si Malayang Puso, na bisitahin yung Barangay Lupi dahil talagang matindi po ang, ang kanilang suliranin ngayon. Kung maaari, makapagpadala po doon ng, ng pangtambak doon sa mga gilid ng kalsada para hindi po maiwasan na po yung ano, anumang sakuna. At yung naka-stock po na tubig sa kabilang kalsada ay mai-transfer sa ibang area na pwedeng transferan. Kumbaga, magamit po tayo ng pump para maubos yung ano. Kasi tuloy-tuloy po yung ano, yung buhos ng ulan dito sa Kabikulan. Ilang araw na po ako ditong uh, nakatambay. Eh, talagang hindi po namin nasisilayan ang sinag ng sikat ng araw. Uh, puro ulan. Kaya kung tumuloy-tuloy pa po ito dahil sa masamang panahon, eh, maaari pong uh, maging cause ng accident o patuloy na ano uh, na pag-ulan, mga kamalayang puso. Kaya shout out, shout out sa D, sa D P W H. Alam ko po kahapon or ngayon ay nilagdaan na po yung budget at talagang dinagdagan yung budget ng D P W H sa ngayong two thousand twenty-five. Uh, medyo malaki po ang dinagdag sa inyong budget. Kaya pangalagaan po ninyo yung mga uh, daanan po natin. Kasi ito pong Andaya Highway ay dumudugsong po to sa Luzon, Visayas at Mindanao. Dito po dumadaan yung mga, mga pasahero natin na pupunta ng Bisaya, yung mga cargo truck na pupunta ng Bisaya, dito rin po dumadaan. Kaya sa lalong madaling panahon ay maayos po itong daanan po sa Barangay Lupi. Uh, huwag po sana nating panoorin lang. Marami na pong mga nagbablogs, marami na pong nag, uh, ano ng video dito po sa Barangay Lupi, mga kamalayang puso. Kaya pinanawagan ko sa mga Villafuerte, kung balwarte nyo ang Bicol, sana uh, maging aggressive po tayo sa pag-rescue dahil isa itong uh, suliranin sa mga biyahero na kagaya ko, lalong-lalo na yung mga na, na, namamasyal dito sa Bicolandia. Ayan, di po natin nasulid mga kamalayang puso na mag Bicol na vlog.
Uh, talagang Tagalog pa din. Kaya Diyos maray na aldaw po sa indo gabos na mga uh, Bicolano asin Bicolana na nandito po na sumasubaybay at sa aking YouTube channel at uh, patuloy po na nagsiselebrate ng ng diwa ng Kapaskuhan dito po sa Kabikulan at pagsalubong po ng bagong taon. Maraming maraming salamat at hopefully ang pag-action po ng ating government ay mabilis. Uh, sa ngayon wala pa po tayong nakikitang update kung mayroon ng nagbisitang uh, uh, kawani ng uh, D P W H. Kaya nananawagan po ang inyong lingkod at ang mga kababayan ng mga ng Bicol na bisitahin itong Barangay Lupi para hindi na po magtuloy-tuloy itong uh, habang hindi pa bitak yung kalsada. Ito palang mga gumuhong lupa ang uh, masolve na natin mga kamalayang puso. Hanggang sa muli, bye-bye!